Nararamdaman mo ba minsan na parang ayaw na sumunod ng katawan mo? Ang binti mo'y tila bumibigat, hirap bumangon mula sa upuan, at ang simpleng pagbubuhat ay mabilis nang nakakapagod. Hindi ka naman nagbago pero may tahimik na nangyayari sa loob mo. Alam niyo ba, may pangalan yan, sarcopenia. Ito ang tawag ng mga doktor sa paghina ng kalamnan habang tumatanda. Pero hindi lang ito dahil sa edad. Mas bumibilis ito kung hindi nakakakuha ng tamang suporta at sustansya ang katawan mo araw-araw. Ang magandang balita, hindi mo kailangan ng gym membership o mamahaling protein powders. Ang ilan sa pinakamabisang panlaban sa paghina ng kalamnan ay nasa prutas lang. Oo, ang mga simpleng prutas na nakikita mo araw-araw. Natural, nakapagpapagaling, at nakakatulong para manatili kang malakas, maliksi, at independent kahit lampas 70 anyos na. Dito sa Gabay kay Senior Pinoy, ibabahagi ko sa inyo ang 4 prutas na tahimik na lumalaban sa paghina ng kalamnan at nakakatulong magpalakas, isang kagat sa bawat pagkakataon na. Hindi ito mamahaling superfoods, kundi simpleng prutas na may benepisyo ayon sa agham. At ang prutas sa number 1, baka magulat ka. Banana. Simulan natin sa malambot at pamilyar ang saging. Madalas mo na itong kinakain, pero alam mo ba? Ito ang isa sa pinakamabisang suporta para sa mga tumatandang kalamnan. Mayaman ito sa potassium, mineral na kailangan ng kalamnan para gumalaw ng maayos. Kung kulang ka sa potassium, baka bumigat ang binti mo o magkaroon ka ng night cramps. May vitamin B6 din ang saging na tumutulong sa katawan para maproseso ang protina, ang building blocks ng ating kalamnan. Paano kainin? Kainin ng direkta, hiwain sa oatmeal, ihalo sa smoothie na may soya milk, o kainin bilang merienda. Ilang serving? Kalahati hanggang isang medium-sized na saging kada araw. Babala! Para sa mga may diabetes, pumili ng saging na hindi masyadong hinog, mas berde o dilaw lang, hindi maitim-itim. Mas mababa ang asukal nito. Mas mainam din kung ipare sa protina o healthy fat tulad ng mani o nut butter para mas bumagal ang pagpasok ng asukal sa dugo. Blueberry. Sunod, ang maliit pero makapangyarihan ang blueberry. Ang isa sa pinakamalaking banta sa ating kalamnan habang tumatanda ay ang pamamaga, inflammation. Dito nagliliyab ang blueberry. Dahil sa anthocyanins, nilalabanan nito ang pamamaga at nakakatulong sa mas magandang galaw at lakas ng binti. Nakakatulong din ito sa insulin sensitivity ng katawan na mahalaga para sa maayos na paggamit ng sugar. Paano kainin?
Ihalo sa oatmeal, sa unsweetened yogurt, i-blend sa smoothie, o kainin ng direkta. Pwede ring i-freeze para masarap na bite-sized treat. Ilang serving, kalahati hanggang isang tasa, half to 1 cup kada araw. Babala, natural na mababa sa asukal ang blueberry, kaya hindi ito gaanong nakakapagpataas ng blood sugar, lalo na kung bahagi ng balanseng pagkain. Wala itong major na babala, basta katamtaman lang ang dami. Fruit 3, Papaya. Pangatlo, ang malambot at madalas malimutan, ang papaya. Habang tumatanda, bumabagal ang digestion natin, kaya nahihirapan ang katawan na i-break down ang protina. Ang papaya ay may enzyme na papain na tumutulong sa pagtunaw ng protina para mas maabsorb ng katawan. Mayaman din ito sa vitamin C na mahalaga sa paggawa ng collagen, ang pangunahing bahagi ng ating kalamnan at joints. Paano kainin? Kainin ng direkta ang ilang hiwa, ihalo sa fruit salad, o i-blend sa smoothie na may soya milk o yogurt. Ilang serving? Isang tasang hiniwang papaya, 1 cup sliced papaya kada araw. Babala, mababa sa asukal at maganda sa tiyan. Para sa mga may diabetes, ligtas ito sa katamtamang dami. Mainam din itong pampatulog o light snack sa gabi. Fruit 4, bayabas o guava. Pang-apat, ang madalas nakatago, ang bayabas. Ito ang isa sa pinakamabisang prutas para sa kalamnan. Ang sikreto? Vitamin C. Karamihan ay iniuugnay ito sa immunity. Pero alam mo ba, ang vitamin C ay kritikal sa pagprotekta at pagbuo ng kalamnan? Tumutulong ito sa paggawa ng collagen. At ang bayabas? May 4 hanggang 10 beses itong mas maraming vitamin C kaysa orange. Malakas din itong antioxidant. Paano kainin? Sariwa ang pinakamabisa. Kainin ng direkta, hiwain kasama ang balat, dito nakatago ang maraming sustansya. Pwede ring ihalo sa smoothies o fruit salad. Kung walang sariwa, pwedeng unsweetened guava juice sa maliit na dami. Ilang serving? 1 hanggang 2 piraso ng katamtamang laki na bayabas kada araw. Babala, diabetic-friendly ito dahil sa mababang glycemic index. Ibig sabihin, hindi nito gaanong itataas ang blood sugar mo. Wala ring major na babala. Basta katamtaman lang ang dami. Fruit 5, datiles or date. Panglima, ang matamis at makapangyarihan, ang datiles. Akala mo pampista lang, pero kung lampas 60 ka at gusto mong manatiling malakas, ang datiles ay isang malakas na kakampi. Nagbibigay ito ng mabilis at sustenidong enerhiya dahil sa fiber. Mayaman din ito sa potassium at magnesium na nakakatulong sa muscle contraction at nakakabawas ng cramps. Puno rin ng antioxidants laban sa pamamaga. Paano kainin? Kainin ng direkta, malambot at madaling nguyain.
Pwede itong ipares sa mani o keso para mas balanse at mas mabagal ang pagtaas ng blood sugar. Ilang serving? 2 hanggang 3 piraso lang kada araw ang sapat na. Babala! Mahalaga ang pag-iingat sa dami dahil siksik ito sa calories at natural na asukal, ang sobra ay hindi maganda. Para sa mga may diabetes, kumain ng may katamtaman at ipares sa protina o healthy fats para mas ma-manage ang blood sugar. Ayan, 5 simpleng prutas. Hindi ito gamot o supplements, kundi mga regalo mula sa kalikasan na sumusuporta sa katawan mo sa paraang hindi mo inaasahan. Hindi ito nangangako ng milagro, pero nagbibigay ito ng lakas na mararamdaman mo, mas kaunting pananakit, mas madaling paggalaw, at mas kumpiyansa sa araw-araw. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Simulan lang sa isa. Isang saging sa umaga, ilang blueberries sa yogurt, isang hiwa ng papaya pagkatapos ng tanghalian, kalahating bayabas sa hapon, o 2 datiles bago maglakad sa gabi. Ito ay maliliit na pag-aalaga sa katawan mo. Kung naramdaman mong humihina ka, tandaan, kaya pang tumugon ng katawan mo. Hindi pa huli ang lahat para alagaan ito. Kung nakatulong ang video na ito, i-like mo at mag-comment kung anong prutas ang susubukan mo. At kung gusto mo pa ng ganitong mga simpleng tips na nakakapagpalakas, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy. Hanggang sa muli, manatiling malakas, maging mabait sa katawan mo, at huwag kalimutan, marami ka pang lakas sa iyo.